Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Dahil sa malawak na gamit ng teknolohiya at social media, naging sanhi na rin ito ng mga maraming krimen na maaaring isagawa online. At ang mas nakakabahalang banta, mas maraming nabibiktima ng walang trace o ng hindi kilalang individual na nagtatago sa likod ng kanilang mga cellphone at account online. Narito ang ilang mga ulat ng pangbibiktima online na nakalap natin ngayong linggo. Parusa sa ticket scalping. Alamin, kung dati, budget lamang ang problema ng mga fans sa pagbili ng mga admission ticket. Ngayon, pahirapan na rin ang pag-purchase nito. Madalas kasi ubusan ng ticket sa mga mabibilis na mas-sold out na shows at concert. Kaya naman ang iba, hindi na maiwasan na pumatol na lamang sa mga nagre-resell nito. Pero paano naman kung binebenta ito sa overpriced na halaga at ginagawa na rin umanong business ang pagpatong ng malaki rito? Ano kaya ang maaaring kaharapin ng mga tinatawag na scalpers na ito? Alamin sa aking report. Talamak ang isyu ng ticket scalping ngayon sa social media. Paano ba naman kasi lantaran ang pagbebenta ng scalpers ng mga admission ticket online na pinepresyohan ng doble, triple o sobra-sobra pa sa mga nakatakdang presyo nito. Ang iba, nagpo-post pa nga sa mga fan pages, habang ang iba naman ay gumagamit pa ng official hashtag ng concert o show ng isang grupo o individual para mahanap ito agad ng mga fan na hindi pinalad na makabili sa official ticketing period. Base sa dumaraming kaso ng scalping, ito ay ginagawa ng business ng mga scalpers. Bumibili at nag-hoard ang mga ito ng ticket kahit wala namang intensyong manood. Sa halip, hinahanapan nila ito ng buyer online. Bagamat wala pang kasalukuyang batas na nagpaparusa sa mga sangkot sa ticket scalping, may iilang lungsod na nauna nang magpatupad ng mga ordinansa laban dito. Kabilang diyan ang Quezon City, Pasay City at San Juan City. Ayon sa Ordinance Number SP 2744 Series of 2018 ng Quezon City, iligal ang pagbebenta at pagbili ng mga admission ticket sa mga hindi otorisadong individual o outlet. Layunin nito na itaguyod ang karapatan at proteksyonan ang mga consumer. Ang sinumang mapatunayang sangkot sa iligal na bilihan at bentahan na ito, kapag nahuli sa lungsod ng Quezon, ay maaaring pagmultahin ng 5,000 piso o makulong ng isang taon sa unang offense. Ngunit sa ikalawa at mga susunod pang offense, parehong multa at pagkakakulong ang ipapataw sa may sala.
Pakikipagrelasyon ng guro sa kanyang estudyante, ipinagbabawal. Parusang kakaharapin ng guro? Alamin! Mainit na usapin ngayon sa social media ang viral na istorya ng isang guro na ibinahagi ang love story nila ng kanyang dating estudyante na ngayoy kanya ng asawa. Ang mga netizen, panay ang tag sa Department of Education o DepEd, kasabay ng akusasyon na iligal ang relasyong ito ng guro sa kanyang mag-aaral. Ano nga ba ang sinasabi ng batas dito? Tutukan sa report na ito. Ang relasyon sa pagitan ng isang guro at ng kanyang mag-aaral ay limitado sa paggabay sa pag-aaral at pag-akay dito sa pagpili ng magandang kinabukasan. At para mapanatili ang propesyonalismo ng mga guro, nagtatakda ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ng limitasyon sa ugnayan ng mga guro at mag-aaral, lalo na sa labas ng klase at paaralan. Ayon sa panuntunan na inilabas ng Department of Education o DepEd, ipinagbabawal ang pagkakaroon ng relasyon o maski ang usapan, pisikal man o gamit ang social media, sa pagitan ng guro at estudyante kung ito ay nasa labas ng usapin ng paaralan. Alinsunod ito sa mga probisyon sa ilalim ng Code of Ethics for Professional Teachers, partikular na ang Article 8, Section 7. Ayon dito, sa mga kaso na nagkaroon ng relasyon ng isang guro at kanyang mag-aaral, nararapat na magpamalas ang guro ng propesyonalismo para maiwasang masangkot sa chismis, skandal na maaaring makaapekto sa pag-aaral ng estudyante. Ang sinumang lumabag dito ay papatawan ng disciplinary action. Maaaring bawiin ang kanyang Certificate of Registration at lisensya bilang guro at hindi na pahintulutan pang ipagpatuloy ang kanyang pagtuturo. Parusa sa grooming. Alamin! At sa kaugnay na balita, mainit din ang mata ng publiko sa mga magkarelasyon na malaki ang agwat sa pagitan ng dalawa. Bilang paglilinaw, hindi ito pinagbabawal. Gayun lamang, kung ang relasyong ito ay sa pagitan ng isang nakakatanda at isang menor de edad, may mga bagay na dapat ikonsidera. Isa na riyan ang issue ng grooming. Ano nga ba ang grooming at ang parusa sa mga mapapatunayang gumagawa nito? Panoorin ang susunod na report. Laganap ngayon ang usapin ng grooming dahil sa paglitaw ng mga issue ng child trafficking at online sexual abuse or exploitation of children. Ngunit kadalasan, ang mga biktima ng grooming o mga nakakasaksi nito ay hindi alam na illegal pala ito at isang uri ng pang-aabuso. Ayon sa Child Rights Network, ang grooming ay ang intensyonal na pakikipagkaibigan ng isang matanda o iyong ganap na adult kung tawagin sa mga bata para sa personal at masamang hangarin. Bumubuo muna ito ng relasyon sa bata na nagiging tulay ng pang-aabuso at pananamantala niya rito. Kabilang sa mga manifestasyon nito ay ang pagbibigay ng pera, gamit o pagkain sa bata. Dahil may natatanggap na pisikal na bagay at emosyonal na suporta ang bata, hindi malinaw rito kung ito ba ay kabutihang asal lamang o grooming na pala ang ginagawa sa kanya.
Kapag ang grooming ay nauwi sa sexual na pang-aabuso ng suspect sa biktima, ito ay tinatawag na statutory rape. Maaaring mapatawan ng reklusyon perpetua ang suspect sa ilalim ng Article 266 ng Republic Act 8353 o ang Anti-Rape Law of 1997. Maaaring makulong ang suspect ng hindi bababa sa 30 taon. Sa ilalim naman ng Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, mapaparusahan ang suspect ng prisyon mayor o ang pagkakakulong ng 10 hanggang 12 taon at pagmumultahin ng hindi bababa sa 50,000 piso. Kaya paalala sa mga menor de edad, kung hindi kayo komportable sa pakikipag-usap sa mga nakakatanda at sa palagay ninyo ay kayo ay napapasailalim na sa grooming, huwag magdalawang isip na magsumbong sa nakakatanda o maging sa otoridad. Parusa sa mga gumagawa at nagpapakalat ng warrant of arrest scam. Alamin! At sa iba pang balita, naglipa na naman ang mga reklamo ng publiko ukol sa mga tawag at text messages na natatanggap nila na nagsasabing sila ay inisyuhan ng warrant of arrest. Marami ang nababahala dahil sa kaso umano na hindi lingid sa kanilang kaalaman. Ano nga ba ang mga ito at ano ang parusa sa mga nagpapakalat nito? Alamin sa aking report. Isa sa mga ikinababahala ng publiko ay ang mga natatanggap na tawag o text message na nagsasabi na sila ay arestado sa isang krimen. Kalakip ng mensahe ay ang warrant of arrest na nagpapatunay umano nito. Paalala ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, huwag basta-basta maniwala rito dahil baka ito ay warrant of arrest scam. Ayon pa sa PNP, walang ipinapadalang warrant of arrest sa pamamagitan ng tawag o text messages dahil korte lamang ang nagpapadala ng naturang dokumento. Ang sinumang mahuling gumagawa o nagpapakalat ng warrant of arrest documents ay maaaring kasuhan ng unlawful use of means of publication and unlawful utterances o ang Article 154 ng Revised Penal Code. Ang mapapatunayang suspect ay maaaring parusahan ng aresto mayor o pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na buwan at multa na hindi bababa sa 40,000 piso hanggang 200,000 piso. Paalala ng Philippine National Police o PNP, maaaring pumunta sa Prosecutor's Office o sa korte para alamin kung may nakahaing kaso sa inyo. Parusa sa catfishing. Alamin, nagpaalala ang Bureau of Immigration sa mga ulat ng illegal recruiter na nag-aalok ng trabaho abroad sa social media. Ilan sa mga biktima nahuli sa immigration dahil sa mga pekeng return tickets mula sa mga ahenteng nag-recruit sa kanila at hindi pinayagang makaalis ng bansa. Ang parusa sa mga individual at sindikato na gumagawa nito. Tutukan sa aking report.
Sa kagustuhan ng mataas na sahod, marami sa mga Pilipino ang pinipili na lang na magtrabaho sa ibang bansa. Ang pag-abroad kasi ang isang madaling paraan para kumita ng sapat o minsan higit pa sa pangangailangan. Ngunit, hindi madali ang proseso nito. Kaya marami sa ating mga kababayan ay kumakapit sa mga ahensya at ahente na nag-o-offer ng trabaho abroad sa mabilis na proseso. Ayon sa Bureau of Immigration, naging talamak ang mga illegal recruiter na nag-aalok ng trabaho sa ibang bansa online. Mayroon itong kumpletong dokumento, mula plane ticket hanggang sa kontrata sa sinasabing trabaho na nagpapasweldo ng malaki. Ngunit, bukod sa ang ilang mga dokumento ay peke, hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila. Ang mas malala pa, hinahire ang mga ito para sa isang catfishing syndicate o para gumawa ng illegal na aktibidad sa ibang bansa. Kaya paalala ng BI, maging maingat sa mga ganitong offer, lalo na kung ang transaksyon ay ginawa lamang online. Batay sa Republic Act No. 10022 o ang Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995, ang sinumang mapatunayang sangkot sa illegal recruitment na ito ay maaaring patawan ng reklusyon temporal o pagkakakulong ng 12 hanggang 20 taon at pagmultahin ng 1 milyon hanggang 2 milyong piso. Kapag ang illegal na gawain na ito ay naging banta sa ekonomiya ng bansa, ang mga sangkot ay maaaring patawan ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong at multa na 2 milyon hanggang 5 milyong piso. Parusa sa pagbebenta ng sanggol online. Alamin, arestado ang isang babae mula sa Caloocan City matapos mahuli sa akto na binebenta ang kanyang one-day-old na anak online. Sa isinagawang entrapment operation ng Northern District Anti-Cybercrime Team, napag-alamang sa Facebook ginagawa ng babae ang transaksyon sa halagang 40,000 pesos. Ano ang kasong kakaharapin ng suspect? Alamin sa susunod na report. Kasabay ng patuloy na humahabang listahan ng mga produkto na mahahanap at mabibili online, pati ang pagbebenta ng sanggol gamit ang social media ay pinasok na rin ng ilan nating kababayan. Sa investigasyon ng Northern District Anti-Cybercrime Team ng PNP Anti-Cybercrime Group, napag-alaman na mayroong nagaganap na ilegal na bentahan sa Facebook ng sanggol sa halagang 40,000 pesos. Ang masakit pa, ang ina ng bata ang nagpo-post at mismong humahanap ng buyer ng kanyang anak. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng ina o ang sino mang magtatangka na magbenta ng sanggol o bata online? Ayon sa batas, ang suspect ay maaaring humarap sa kasong paglabag sa RA 11862 o ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2002. Partikular na ang Section 4G, 6A at O na nangangalaga sa karapatan ng mga bata laban sa ilegal na proseso ng pag-aampon. Maaari itong makulong ng hindi lalampas sa isang taon at pagbayarin ng multa na hindi bababa sa 500,000 At hindi higit sa 1 milyong piso. Ito rin ay paglabag sa RA 7610 o ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination dahil maituturing ito na pang-aabuso sa bata. Ang suspect ay maaaring patawan ng reklusyon perpetua o pagkakakulong ng 12 hanggang 20 taon at multa na 1 milyon hanggang 2 milyong piso.
Parusa sa voice phishing. Alamin, marami nang nagsulputang modus o anyo ng pangsascam, lalo na sa panahong tayo ay nasa digital age. Isa na riyan ang voice phishing, na paraan ng panloloko gamit ang telepono o pagtawag sa bibiktimahin, sabay ng pagkuha ng mahalaga nitong impormasyon. Ano kaya ang maaaring parusa sa krimen na ito? Tunghayan sa aking report.
Kasabay ng pagpapatupad ng digitalization program sa ilalim ng Marcos Administration o ang pagsusulong ng mga online processes ng pamahalaan at mga pribadong sektor, ay naglipa na rin ang iba't ibang modus kung saan ginagamit ang mga mobile device at online platform para mang-scam. Isa na riyan ang voice phishing o vishing, kung saan tinatawagan umano ng scammer ang biktima para magpakilala na galing raw ito sa isang legitimate organization tulad ng bank at mga government agency na gagamitin ang iyong mga personal information tulad ng password, credit card number at iba pang mga detalye para mang-scam at manghingi ng pera. Ano kaya ang mga parusa sa mga mahuhuling sangkot dito? Nakasaad sa Section 4 ng Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012, ang iligal na pagkuha ng mga personal na impormasyon sa paraang nabanggit sa seksyon, gaya ng vishing, ay maaaring patawan ng pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon at pagmultahin ng 200,000 hanggang 500,000 pesos.
Kaya paalala sa ating mga mobile users at bank account holders, piliin ang mga tawag na sasagutin at siguruhin na mapagkakatiwalaan ang pinagbibigyan ng mga mahalaga at personal na impormasyon. Tandaan, ang mga bangko at ahensya ng gobyerno ay magpapadala muna ng mensahe bago ito tumawag. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon kayong nakitang ipinagbabawal na akto o kaya ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!